Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
Dear Cathy G, pakiusap itago niyo na lang ako sa pangalang Ric. 33 taong gulang, may asawa at isang anak na 5 taong gulang. Sa tuwing iniisip ko ang buhay ko ngayon, Cathy, hindi ko akalaing darating ako sa ganitong sitwasyon. Isang sitwasyon na kahit ako hindi ko alam kung matatawag pa bang pag-ibig o kahibangan na. Ako ang tipo ng lalaki na kayang magmahal kahit nasasaktan. Hindi dahil sa wala akong pride, kundi dahil natutunan ko ang pagmamahal ay hindi laging tungkol sa saya. Kasama din ang mga pagsubok na handa mong tiisin alang-alang sa taong pinakamahalaga sa'yo. Sa kaso ko, ang asawa ko at anak ko ang buhay ko, Cathy. Kasal kami ng asawa ko. Isang pamilya na kami. Pero dumating ang araw na biglang nagbago ang lahat. Natuklasan kong may ibang lalaki siya. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nang una kong malaman yon. Sakit? Galit? Puot? Suklam? O baka paghihiganti? Pero takot akong mas higit na sa nararamdaman ko. Takot na tuluyan siyang mawala sa amin, kaya sa isang desisyong hindi ko maintindihan ako humantong. Desisyon na hanggang ngayon ay kine-question ko pa rin. Pumayag ako sa isang setup, Cathy, na hindi ko akalaing kakayanin kong tanggapin. Pumayag ako na manatili siya sa piling ng ibang lalaki. Basta sa dulo ng araw, sa akin at sa anak namin siya uuwi. Isang kasunduan na hindi makatarungan pero tinanggap ko. Dahil ayoko mabura ako at ang mga anak namin sa buhay niya, mas pipiliin ko na masaktan, Cathy. Basta't ang importante ay may natitirang pag-asa na baka dumating ang panahon na mamulat siya at piliin ulit ang pamilya namin. Hindi ko rin siya masisisi kung bakit nangyari to. Dahil bago siya nagkamali, ako muna ang sumira. Ako yung unang nagloko. Nang babae ako noon, pinasok ko lahat ng bisyo. Alak, sugal, barkada, at napabayaan ko ang sarili ko pati ang pamilya ko. Hindi ko namalayan na unti-unti na pala akong nagiging dahilan ng mga hinanakit niya, Cathy. Kaya nang siya naman ang nagkasala, pinili ko itong tiisin. Siguro para sa iba, kahinaan yon. Pero para sa akin, yun ang paraan ko ng pagbabayad sa lahat ng pagkakamali ko.
Hindi niya dinadala ang lalaki niya sa bahay, pero may mga gabing hindi siya nakakauwi, Cathy. Ramdam ko kung sinong kasama niya. Sa mga oras na yon, ako'y nag-iisa. Gising, naghihintay, nag-aalala. Pero kapag dumating siya, pinipilit kong magpanggap na ayos lang ang lahat sa amin. Kapag nagtatanong naman ang anak namin kung bakit hindi umuuwi ang nanay niya, pilit akong nag-iimbento ng mga dahilan, Cathy. Nag-overtime sa trabaho, napagod at nagpahinga sa opisina. May meeting kinaumagahan. Lahat ng ito, ginagawa ko para protektahan ang bata laban sa katotohanang baka wasakin ang inosenteng isip niya. Sa kabila ng lahat, umasa pa rin ako, Cathy. Bawat pagtitiis, bawat gabi ng hinagpis, iniisip ko na may araw na magigising siya at makikita ang lahat ng pagsasakripisyo ko. Na baka maalala niya ang simula namin, ang mga pangarap na binuo naming dalawa, at ang anak naming siyang tunay na bunga ng pagmamahalan namin noon. Dumating ang oras na kinakatakutan ko, Cathy. Tuluyang nagbago ang lahat. Isang araw, sinabi niya sa akin na tapusin na namin ang ganitong sitwasyon. Naiwan ko na siya. Nahiwalayan na lang namin ang isa't isa. Para akong gumuho at nanlumo, Cathy. Hindi ako pumayag. Hindi ko kayang tanggapin. Para sa akin, mas gugustuhin ko pang masaktan sa piling niya kaysa mabuhay nang wala siya. Para akong isang taong naglalakad sa bubog, bawat hakbang, sugatan, pero patuloy pa rin dahil mas mahalaga sa akin na hindi siya tuluyang mawala. Alang-alang sa anak namin, patuloy ko ipinaglalaban, Cathy. Siya ang dahilan kung bakit ayokong bumitaw. Dahil para sa kanya, kahit papaano may imahe pa rin ng isang buo at masayang pamilya. Ayokong iparamdam sa kanya na ang tahanan niya ay wasak na. Kahit ako na lang ang sumalo ng lahat ng sakit, but basta siya masaya, bata pa siya, Cathy. At hindi niya kayang pasanin ang bigat ng aming kasalanan. Pero unti-unti na rin akong nauupos. Para bang kandila na pilit kong sinisindihan kahit nauubos na ang sarili kong liwanag. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kaya. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin nito, Cathy. Kung ang tanong ay kung kaya ko bang hintayin siya, ang sagot ko, oo. Kahit mahirap, kahit masakit, kahit nakakabaliw. Dahil ang puso ko ay sa kanya pa rin nakatali.
Ako si Ric, isang asawa, isang ama, at isang lalaking piniling magmahal hanggang sa huli. Kahit ang kapalit ay ang sariling pagdurusa. Sana, balang araw, may kapalit ang lahat ng ito, Cathy. Sana may kahulugan ang lahat ng pagtitiis ko. Pero ngayong sinusulat ko ito, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili ko. Tama ba ba ang ginagawa ko? May saysay pa ba ang paghihintay at pagtitiis ko? O isa na lang akong bulag na kapit ng kapit sa isang relasyon na matagal nang patay? Ang alam ko lang, hindi ko kayang mawala siya. Higit sa lahat, ayokong tuluyang masira ang pamilya namin. Lubos na gumagalang, Ric.
Love Me, Cathy G.